May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos, na hatid ng puso pinagpala ng lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos, na hatid ng puso pinagpala ng lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang Sa Kanya.
Isa pa raw.
Isa pa.
Praise and worship. Isa pa, bitin.
Bitin pa, ano pa?
Bro, giniginaw ka pa?
Ha? Oo nga eh. Parang pawisan ako eh.
Hindi pa pinapawisan eh. Oh.
Ano, isa pa? Isa pang joyful?
Pa.
Mahal na mahal, hindi pa umiinit eh.
forty-seven.
Dagdag mo pa dito, mahal, mahal na mahal.
Hindi.
Wala, bitin.
Eh, nagba, nag, ano, Nag-birthday, forty-seven.
Bro, bitin.
Pababa yan. Hindi ano.
Oh, ay, tumigil bro. Oh.
Solemn, solemn. Patuloy po nating purihin at pasalamatan ang ating Diyos sa araw na binigay niya, sa magandang panahon, sa ligtas na nakarating tayo hanggang sa pag-uwi natin. Kay buti mo, Panginoon, dakila ka sa buhay ko, sa labis na pag-ibig mo ay naligtas ako. Hindi man karapat-dapat ay iyong pinatawad at binigyan mo pa ng tinig, tinuruan mo umawit. Kaya ngayon ang puso't isip ko'y isang sinasambit. Ang pagpupuri't pasasalamat ay sa'yo lamang nararapat. Ang tunay na awit ng pagsamba'y sa'yo lamang iaalay. Ang pagpupuri't pasasalamat ay sa'yo lamang nararapat. Ang tunay na awit ng pagsamba'y sa'yo lamang iaalay, Jesus.
Kay buti mo, Panginoon, dakila ka sa buhay ko. Sa labis na pag-ibig mo ay naligtas ako. Hindi man karapat-dapat ay iyong pinatawad at binigyan mo pa ng tinig. Tinuruan mong umawit, kaya ngayon ang puso't isip ko'y isang sinasambit. Ang pagpupuri't pasasalamat ay sa'yo lamang nararapat. Ang tunay na awit ng pagsambay sa'yo lamang iaalay. Ang pagpupuri't pasasalamat ay sa'yo lamang nararapat. Ang tunay na awit ng pagsambay sa'yo lamang iaalay. Ang pagpupuri't pasasalamat, ang pagpupuri't pasasalamat ay sa'yo lamang nararapat. Ang tunay na awit ng pagsambay sa'yo lamang iaalay. Pagpupuri't pasasalamat ay sa'yo lamang nararapat. Ang tunay na awit ng pagsambay sa'yo lamang iaalay. Jesus.
Yes, Lord. Thank you, Lord, sa umagang ito, Lord, na malaya kami magpupuri't magpapasalamat sa araw na ito, Lord. Sa iyo namin binabalik ang papuri't pasasalamat sa pangalan ni Jesus.
Amen.